Senior Hall.
Good morning, good morning, good morning.
At ang pinakamaganda po doon, kung dati po nagbe-birthday tayo, nasa ten. Pagkatapos po ng bagong Tondo Sports Complex, meron na tayong sariling multi-function hall na magagamit libre ng mga batang Tondo. Di ba po? At sabi po ni Congressman, ang bilin po niya, imbitahan niyo siya, may regalo pa kayo. Oh, sino Congressman ng mga batang Tondo? Yes, maraming salamat po. Hindi lamang po yan. Napakarami pa po, ha? Abangan nyo din po ang isa pa. Actually, marami pa, hindi pa nababanggit lahat. Meron po tayong bago ngayon. Abangan nyo, ibababa na po barangay hanggat hindi po magawa ang bagong Tondo Health and Wellness Center. Nagkaroon po si Congressman ng Lab ni Kong na kung saan bababa po ang laboratory diagnostic sa bawat barangay na maipapa-schedule natin. At lahat po kayo ay mapapalaboratory, libre, walang bayad. At yun po ay handog lamang ng ating nag-iisang The Working Congressman, Ernix Dionisio. Palakpakan naman po natin siya, guys. Sige, medyo po muna tayo. Instruction muna ako, okay lang po ba?
Ayan, pag natapos po yung ano sa Juan Luna, yung pinatatayo doon.
Okay, sige. Magpapalaro po ako as per Sir Alan, kailangan ko magpalaro. Gusto niyo ba ng games?
Yeah.
Ang lakas talaga pag
Hindi makasagot.
Okay, trivia. Trivia question, pauna na makasagot, ha? Ano? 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 Okay. Ano po ang tunay at buong pangalan ni Congressman Ernix?
Dionisio.
Ha? Ernix Dionisio. Ano nga tunay na pangalan?
Ernix Dionisio Junior
Sino nakakalam? Sagot po. May pa-prize po tayo, oh. May pa-prize! Kulang eh.
Ernesto.
Kulang. Sino po nakakalam?
Ernesto Dionisio Junior
Yeah, Ernesto. Pero mali. Buong pangalan. Mali. Huwag bata, mami, ikaw sumagot. Mali. Yung totoo po, ikaw sasagot.
Congressman Ernesto Dionisio Junior
Accept ko na ba yun, sir? May Jonix eh. Hindi.
Ernesto.
Ah, Corona po! Bagong pangalan ni Kong!
Hindi po. Buong pangalan lang po niya. Hindi po, kasi sabi niya, Enix to... Wait lang ha.
Junior.
Ernesto Dionisio Junior Yun po ang tama. Na kung saan po, kasi po yung Jonix, kay tatay konsehal po yun. Si Kong po Ernix. So Ernesto Mijares Dionisio Junior Yung Mijares po, yung kanyang middle name. Pangalan mo, Mami? Barangay?
one oh five.
Ano? Sino, sino ang congressman mo?
Si Ernix Dionisio.
Yan, maraming maraming salamat po. Yan po ay konting ano na ha. Okay, another trivia question. Ayaw na nila? <laughs> Next, D S W D. Tayo po. Tignan niyo po ah, kapag ano ha. Tapos na. Lima-lima lang po ah. O, pagtapos po nila, yun dito naman sa lane na to ha. <laughs> Okay. Another trivia question. Kailan?
<laughs>
Kailan pinanganak o ano ang birthday ng mahal na Congressman Ernix Dionisio?
Ayan na. Ma magkakano na dyan.
May twenty-two, nineteen seventy-eight.
Tama ba, sir? May twenty-two, nineteen seventy-eight? Correct! Pangalan, Mami?
Carol Arcel po.
Barangay?
one one seven.
one one seven, thank you so much. Oh, isa pa. Hindi pa ready ako. Meron kang ano dyan. Oh, next question. Ano po ang tawag sa proyekto na pinagagawa ni Congressman sa may tapat ng Pritil? Dapat alam mo yun ha, sinabi ko kanina.
Wellness.
Tondo Health and Wellness Center.
Tama, tumpak, pangalan ni Bossing.
Ronald Florentino.
Barangay?
Seven.
Sinong congressman mo?
Next, Dionisio.
Maraming salamat po. O, last, last two. After po ng C T R, D S W D, signature, tapos po ah.
Ba, baka ma, baka mabuking ng bigla.
Nasaan na ako? D S W D. Cut muna ako, cut ako sa dalawa.
Baka mab, baka mabuking, mabuking kayo dyan.
O, next po kayo ha. After muna, lima-lima lang po tayo ah. Okay, last two.
O, sino daw congressman nyo, nanay?
O, last two tayo, last two. Pahingi ako isang babae, isang lalaki. Dito po sa harapan.
Ernix pa rin daw. Ernix.
D J.
Ayan.
Babae, may lalaki na. Isang babae.
Yung tatay niyan, siya namin sa kasal namin.
Isang babae po.
<laughs> Si Mang Erneng.
Isang babae.
Kuya, sa Facebook.
Dito ka, bossing, sa harap. Halika, dali! Halika, lapit ka na. Dito ka, sa harapan. Dito kayo sa stage.
Oh, panoorin nyo sa YouTube to, ah.
Yes! Anong channel niyo?
Man, Ma, Manuel Bautista.
Yan, ganyan. Diyan ka lang. Huwag kang mahiya. Ha?
Manuel Bautista.
Manuel Bautista,
O, halika na.
Manuel.
eighty-eight seventeen.
Ito na yung Manuel Bautista.
Love you, love.
Panoorin namin yan. Panoorin natin sa YouTube yun.
Oh, eighty-eight seventeen, ha.
Lakas ni nanay.
Manuel Bautista, eighty-eight seventeen.
Ang laki ng katawan ko, nabundol ako.
Yun. Okay, kuya.
Maraming Manuel Bautista doon. Baka makita nyo mga pangit.
Hindi nga, pogi. Wala na tayo.
Gwapo ang makikita nyo.
Kaya makita namin mukha namin.
Ayan. Panonoodin nyo, ha.
Yes, diba?
Nandun pa yung ibang mga post ko patungkol kay Ernix. Eh ano po kasi namin yan, kaibigan namin yan.
Si Kong.
Oo.
Ayun na nga, may nakuha na. Sa pag sasali pa tayo. Ba't sasayaw, sasali tayo? Pero pagka yung mga ano, nandito na tayo ngayon ng basta
Pakitigan ko ha. Pang dalawa na kami nasa D S W D. Lima, okay?
Hindi magaw. D S W D. Kay kuya, mamaya panoorin natin yun, oh, yung ano ni kuya.
Oo, pag uwi ko, doon ko palang ipopost. Wala akong load dito eh.
Post mo, kuya, ha, para makita ng mga ano.
Oo. Hanapin niyo yung Manuel Bautista, eighty-eight seventeen.
Televiewers. eighty-eight seventeen. Teka, linis ako nga.
Ah?
eighty-eight seventeen, Manuel Bautista.
Oo. Oo, Manuel.
eighty-eight seventeen, Manuel Bautista.
Yun, mapapanood din yung lahat ito. At yung mga iba nga po, ano pa ni Ernix nandun?
Kuya, ulitin ko po, ano?
Manuel Bautista,
eighty-eight seventeen.
Well,
Bautista.
eighty-eight seventeen.
Yan. seventeen. O, tapos ano pa, kuya?
eighty-eight.
Ah, eighty-eight.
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 Oo.
eighty-eight seventeen. Oo.
Oo.
eighty-eight. eighty-eight, eighty-eight, seventeen.
Ayan po, ano, panoorin niyo yun. Pag uwi ko po, i-upload ko ito.
Wala na, kuya. Ha? Wala na po. Ano?
Wala na.
Yeah. Panoorin natin mamaya yan.
Marami kayong mapapanood doon. Kay indik-indik pa yung iba.
Eh, hindi, hindi. <laughs> Grabe naman si Kuya. Vlogger na hindi, hindi.
<laughs>
Vlogger si tatay. Hindi, hindi. Nagbablog na siya. Binablog niya lagi si Ernest.
Oo.
Tayo. D S W D.
Tayo na ba? Tayo na ba? Oo.
Hello. Okay, D S W D. After that signature, then upo ulit kayo.
Pagka tumayo kayo dito.
Pang limang lane, matatapos na ako. Standby na sa aking pang six lane on my right hand.
Ayan, ano po. Nandito po kami ngayon sa Barangay one two nine.
Dito po ako mag-uumpisa ha.
Po.
Kasi po kayo katabi naman po.
Payout. Payout.
ng mga medical assistance mula sa The Working Congressman, Congressman Ernix Dionisio Junior dito po sa District one, Tondo, Manila.
Ako na pong bahala sa inyo mamaya, ha? Uumpisahan ko po kayong lahat mula dito sa second lane. Palalabas ko po kayo isa-isa. Tatapusin ko lang po sila, ha?
Ayan, ano?
After po ng D S W D, ano ulit, diretso City Tour.
Ito po yung mga makikita ninyo, yung lahat ng uh, bibigyan.
Sanay na sila dito.
Meron po po palang ibang distrito na meron din ganito, ano? Ayan.
Oh, last two game tayo. Okay, D J, pengi akong music, ha? Ipag-ready mo ako, ha? Pa-double check doon sa next day ko. Ate!
O, sayaw nanay, sayaw.
Double check, ha? Yung kasunod, pagka po ano na lang, ha? Dalawa tayo kayo, ha? Pag dalawa na lang sila. Mamaya mga pag-umpisa ko sa six.
Kuya, pag nandiyan na si Ernix, kunan mo ko ah.
Oo, sige.
Nandiyan na.
Hindi ko na kayo maisa-isa sa ating mga barangay official ng ibang barangay.
Nanay, kaya lang itong camera ko, ang lumalabas lang sa picture, si Ernix.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. At maraming salamat po sa inyong pakikipagtulungan sa programa ng ating Congressman Ernix Dionisio.
Yung katabi nawawala.
Ayun na, ayun, ayun, ayun. Grabe naman yung ano mo.
Ako si, kaya sinasabi ko lang sa inyo, ha?
Grabe naman yung cellphone mo sa akin, kuya. Pag naman si Ernix, Ernix na nakuha ko, hindi na lang, wag na.
Joke lang.
Alam ko naman.
Alam naman yung upuan nila eh. Kahit magkahiwa-hiwalay.
Kaya kuya, panunurin ka nga namin mamaya.
Oo.
Sa bahay. Umuwi ka agad, kuya.
Manuel Bautista, eighty-eight seventeen. Oh, yan ah.
Oo.
Sige.
Ay, mga kaibigan, nandito po tayo.
Eh, i-share ninyo, ha? O, ay, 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 sige, nanay.
Barangay one two nine. Hinihintay po namin si Ernix na para magbigay ng konting biyaya. Pambili po ng gamot at pambayad ng mga utang. <laughs> Kami, panggamot pa lang.
O ba, paano yan?
Panggamot.
Hindi naman pala pambili ng gamot, pambayad pala ng utang. Nabuking ka, nanay.
Congress, dagdagan.
Pinatatayan lang kayo.
Pambili ng gamot.
Hindi, pambiling gamot, kuya.
Eh, padadala ko sa kanya ito.
Pinatatayan lang kayo.
Tignan ko lang, nanay. Sabi mo, pambili ng gamot. Pagkatapos, padadala ko sa kanya to. Kaibigan ko sa Facebook si Ernix.
Eh,
Okay, standby na sa ating pang sixth lane.
nagbabayad siya utang kasi nakautang siya pambiling gamot eh.
Joke lang.
Nakautang siya pambiling gamot.
Kasi siyempre, nainitan na tayo rito. Siyempre, kahit paano mag-joke-joke lang tayo.
Oh, joke din, ha? <laughs> Padadala ko talaga ito.
Yes, kuya.
Natatakot kuya, bakit ako matatakot?
Pambiling gamot, dagdagan, pambiling gamot.
Bili po ng gamot namin. Salamat po.
Congress.
Tsaka hindi ako natatakot kuya.
Kumusta po kay Tatay Donex?
May batas tayo, bakit ako matatakot sa kanya?
Kumusta po, Tatay Donex?
Oh. Mabait yan, mabait yan. Ako wala akong masasabi yan.
Pagdating niya ni kuya,
After po ng D S W D, signature tayo.
Si Ninong Donex.
Pang-anim na lane,
<laughs>
para lang sumaya tayo.
kay ate.
Nakakatuwa sila nanay, ano?
Stress.
Kay Ima, punta tayo.
Mawala stress.
Ah, ika nga, eh kesa naghahantay ka nakatunganga ka, eh di, magpasaya tayo.
Kung sino po yung mga nakaupo na yan, nandito ako sa linya na yan, yun lamang po pinagtatayo.
<laughs> Para ma- ma-release yung stress.
Ang pag pagkainit.
Ay, <laughs> ito makita nyo lang itong mukha na ito, tanggal stress na kayo eh.
D S W D, signature, balik sa upuan, okay?
Oh, di ba? <laughs> O, sige po, ano? Ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, ano po?
Manuel Bautista.
Yan, kaibigan ko po si Ernix. Baka hindi ninyo alam.
Baka tayo, baka pag wala yung mga
Saglit lang po. Alam niya na po yung instruction, ha? Siya na po alam niya.
Kuya, pag may okasyon nga sa amin, bisitahan kita.
Opo ba? Sige po, mag-comment lang po kayo doon. Anda, sasagutin ko naman po kung ano man yung comment ninyo sa
Yes. Congressman, Barangay one oh four po ako. Barangay one oh one po ba? one oh four.
uh, yan ano ko, uh, sasagutin ko kayo.
Ready, ma?
Congressman namin, si Ernix Dionisio.
Labas po tayo. D S W D, signature, and then balik sa upuan.
Tayo na susunod dito, ano? Kasi ito, tapos na sila dito eh.
Oo, tayo na. Muna sa dulo ulit.
Ah, doon, doon, akala ko dito nang umpisa sa atin ah.
Hindi po sa dulo pa.
Dulo pa.
<laughs>
Uli tayo.
Dapat kuya, nagdala ka ng ganun, no? Para hindi ka nahirapan. Hindi ka nahirapan.
O, tayo na lang ako.
Tatayo na lang.
Sige, dito sa second lane na to, hanggang, hanggang likod, mamaya po kayo patatayuin ko kapag natapos na silang lahat.
O, to, to, yan, oh.
Kasi po, nauna sila sa inyo, okay? Mamaya po ang pagpapatayo.
Nanonood. Nilagay mo na dito.
Kaya na yan. Nakarating na tayo sa tata.
Ayan po, no? <clears throat> Yung mga papel po namin, chinecheck po ng D S W D kung tama po yung mga pinaggagawa namin.
Lagay mo na sa ano mo dyan sa may ano na yan.
Pinapi, yung pinipirma namin kung walang mali.
Ah, oo, lagay
Tapos, meron namang isang check na naman uli. Pangalawa, dalawang check eh. Kaya, yun, sa harapan po sila, oh.
Kami lumabas ngayon, dapat tatalo.
Ayan.
Yung nasa harapan po, ah, uh, chinecheck nila kung nasa, halimbawa, D S W D, pagkatapos dito sa isa po, yung master list.
Okay, asa na yung D S W D ko? Saan na?
Then babalik ulit dito sa upuan para kapag magpe-payout na lang, abot ng abot na po yung two K.
Okay, tapos na po sila. Okay. Lima po, labas po dito sa akin.
<laughs> two K lang po naman. Pero praise the Lord, two K is two K. <laughs> Ano po?
May isa na, may isa pa po akong D S W D, so dalawa na yung table.
Ayan. Ayan.
Kung saan ko po kayo pinapunta, doon po kayo.
Kaya dahil medyo marami, ito susunod na kami.
And then after that, signature kay Sir Robert.
Itong pila namin susunod na po. one, two, three, four, pang, panglimang linya kami.
Tapos ang upuan.
Panglima.
Okay.
Ito na yung susunod sa amin. Eh medyo mahaba kasi marami po eh, oh.
O, lima, punta po doon sa D S W D natin na babae kay Ma'am Mika. Tapos po, signature. Tapos po, balik po sa inyong bangko. Next five.
Marami. Araw ng Biyernes po ngayon, Agosto nine, ah, twenty twenty-five.
Lima.
Dito po sa Barangay one two nine. Ito, ayan. Nakikita nyo po sa likod, oh. Asa yung barangay? Ay, <laughs> ando pala. Ah, Zone eleven pala. Ito. Ayan.
After po ng D S W D, signature.
Balot, Tondo, Manila. Balot. Ayun, nakikita nyo po yung tulay doon sa kabila. Ayun, may tulay po dyan, oh.
Uulitin ko po sa inyong mga nasa D S W D. After D S W D, signature po tayo kay Sir Robert, okay?
Yung Rodriguez Bridge. Sa may Vitas.
Lahat po kayo dyan na nasa D S W D.
Vitas Street. Dito po sa Balot, Tondo, Manila. Ano po? Ayan. Sana nagustuhan nyo po ang video ito. I-share ninyo sa iba.
Okay, after ng D S W D, signature.
I-share nyo para malaman po ng taga Manila na dito po sa District one na si Ernix po, hindi siya nagpapabaya pagbibigay ng mga iba't ibang tulong medical o anuman.
Then, balik po tayo sa bangko. Excuse me po. Okay, dalawa na po yung signature natin ng D S W D.
Ayuda, ayan, tawag nga nila dito yan, ayuda.
Ay, si D S W D natin, dalawa na.
Ayuda daw po ang tawag nila yan.
So, mapapabilis na tayo, ha?
Siyempre, sa budget niya, doon sa Kongreso.
Saan yung next ko dyan?
Kasi congressman siya. Dumadaan po sa uh, masusing pag-iimbestiga o
Ulitin ko po, ha?
pag-check ng D S W D.
Pag pinatayo ko po kayo dyan, D S W D, signature, Po sa upuan, okay po?
Hindi po pwede yung walang D S W D. Kasi yung D S W D, doon po dumadahan yung pondo. Yun po ang kamay ng gobyerno, pagbibigay tulong, nagmumula sa mga congressman o nagmumula sa mga senador.
Lima, D S W D. One, two, three, four, five.
Yan, lagi pong nandyan ang D S W D. Ano po? Hindi po pwedeng walang D S W D.
Doon po kay Ma'am Nika, yung ating D S W D staff na babae.
Po, sila po yung taga check, check ng mga papeles. Yan.
D S W D po na babae yung staff natin. Asan na po yung iba pang kasama nila?
Ayan, ano po? Kaibigan, alam mo naman siguro kung anong gusto ko sa'yo.
Okay, another five. D S W D.
Like, like, like. Share na share. Kayo pong mga nasisharean, i-share nyo rin po dito po sa District one ng Manila.
Another five po.
I-share nyo po ano para malaman nila na merong isang congressman na hindi po siya nagpapahinga sa pagbibigay tulong sa kanya pong constituent dito sa District one ng Tondo, Manila.
Signature po, signature.
God bless us all po, ano? Kung inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista.
Sige po, dito po tayo.
Bye-bye!